May katanungan po dito kung importante daw ba talaga ang insurance. The answer is absolutely yes. Alam nyo, ang lahat po ngayon na mahalaga ay ini-insure po. Uh, perfect example niyan ang sasakyan. Ang sasakyan ba naka-insure? Yes. Bakit? Just in case na mabangga, just in case na may mangyari, may pangbayad ng damage. Likewise po, ang buhay po, ganun din po. Ang buhay po ay mas mahalaga po sa sasakyan. Ang, kung ang sasakyan nga, inanimate object, eh talagang pinoprotektahan, paano pa kaya ang buhay? Buti nga ang sasakyan pag nabangga, pwede repair. Pero ang buhay ng isang tao, like for example, pag nabangga, hindi na pwede i-repair. So, if you ask me, talaga bang mahalaga ang insurance? Yes. That's the reason why I want to encourage you to start to protect yourself while you are young. For more questions, please don't forget to comment. At the same time, subscribe. Don't forget to double tap.